Mga zero,
Bakit, Taguro?
Nabalitaan mo na ba yung people power ng mga DDS sa EDSA?
Ah, mga DDS ba yun?
Oo, mga DDS yun.
Ah, kaya pala wala pang 200.
Oo nga eh. Konti lang nagpunta. Akala ko naman napakadami nila. Kasi sinabi nila 32 million daw sila.
Alam mo ba kung bakit konti lang sila?
Bakit nga ba?
Eh kasi nga, marami nang nagising. At yung mga natitirang mga DDS, yun yung mga totoong mga tanga.
At saka alam mo ba, mga zero, nagagalit yung mga vendor sa kanila.
Bakit naman nagagalit sa kanila yung mga vendors?
Kasi nga, madami silang paninda, pero konti lang yung nabili dahil nga konti lang yung mga DDS sa EDSA.
Alam mo ba kung bakit hindi nakakabenta yung mga vendors doon sa EDSA?
Bakit nga ba?
Eh kasi nga, hindi pa binibigay sa kanila yung bayad na 200.
Ano? 200 lang ang bayad sa kanila maghapon?
Oo, kaya nakakaawa din sila.
Ang liit naman, buti pumayag sila.
Papayag talaga yung mga yan, kasi mga tanga.
Pero alam mo, bistado na sila eh. Madaming nagsasabi na yung people power nila eh hindi para sa bayan, kundi para sa mag-amang Duterte lang daw.
Eh kasi nga, insecure yung mag-ama kay PBBM.
Paano mo naman nasabing insecure yung mag-ama kay PBBM?
Eh kasi, madaming nagmamahal kay PBBM.
Bakit? Marami rin naman nagmamahal sa mga Duterte ha.
Isa ka ring tanga, Taguro eh. Madami ba yung 200 na nasa EDSA?
Ibig sabihin, mga zero, yung mga DDS walang ibubuga?
Oo naman, hanggang forma lang ang mga yan. Alam mo ba kung bakit?
Bakit nga ba?
Kasi nga, mga dakilang tanga.
Kanina mo pa sila sinasabihan ng tanga ha.
Bakit? Totoo naman ah.
Paano mo naman nasabing mga tanga yung mga DDS?
Ano bang tawag mo sa mga tao na sumusuporta sa mga Duterte?
Mga tanga.
Oh, kitam?
Ibig sabihin, itong si Sass, tanga din?
Oo naman. Kita naman sa itsura eh.
Ibig sabihin, itong si Celis ay tanga din?
Bakit? Hindi mo pa ba nahalata sa itsura?
Eh, itong si Maharlika, tanga rin ba?
Hindi.
Ah talaga, hindi siya tanga?
Hindi ka nagkamali, tanga.
Grabe ka naman, pati ako nadamay. Diyan ka na nga, mga zero. Ang tanga mo.